Kengkoy Anime TV. Sa wakas, unti-unti ko nang nakakamtan ang pinapangarap kong kapangyarihan at mapasa akin ang mundo. Nagawang pigilan nila Zigg at Don Freecss ang pagsabog ng malakas na aura gawa ni Beyond Netero. Kahit papano ay nararamdaman ko pa rin ang kanilang mga aura. Kung ganun, ang ibig sabihin lamang niyan ay buhay pa sila. Kaya lang, hindi maganda ang sitwasyon nila dahil sa mga natamo nilang sugat. Kung ganun, maswerte pa rin tayo dahil kaya pa rin natin silang iligtas. Kaya naman, ipaubayan natin ito kay GING. Ikaw lang ang may kakayahang lumaban sa kanya. Tama. Sa sitwasyon namin ngayon, hindi na kami makakalaban pa ng maayos. At isa pa, baka makasagabal pa kami sa pakikipaglaban mo sa kanya. Master GING, alam kong magagawa mo. At alam ko rin na ipinaubaya sa ito ni Don Freecss. Ikaw na lang ang may lakas na pwedeng lumaban sa kanya. Sa ngayon, napakalayo na ng agwat ng lakas namin. Kahit na ilabas ko pa ang lahat ng lakas ko at ang mga teknik na natutunan ko, hindi pa rin sapat yun. Masyado nang malayo ang agwat namin dalawa. Kakailanganin ko ang tulong ni Gon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ang binabanggit ni Don Freecss tungkol kay Gon. Pero, aasahan ko yun. Ngayon, kayo na ang bahala. GING at Gon. Wala na ring lakas at sapat pa lumaban. Sisig. Alam kong magagawa niyo. Bilang pasasalamat, hindi ko na patatagalin pa ang buhay niyo. Ngayon, hindi na ikaw ang hari ng lugar na ito dahil tuluyan ka nang mawawala, Don Freecss!
Nalimutan mo yatang nandito pa kami para labanan ka. Masyado ka yatang nagmamadali na mapasayo ang mundong ito. Nagkakamali ka, hindi ko naman kinalimutan na nandiyan ka pa. Hindi ko na kasi iniisip ngayon na banta ka pa rin sa mga plano ko, Ging. Ganun ba? Nagkakamali ka dahil hindi lang naman ako ang pwedeng sumabay sa'yo sa pakikipaglaban. Iba to. Ang... Gon? Ano naman kaya ang kaya mong gawin? Kamao! Kaya mo yan, Gon. Hindi na masama ang ataking ito. Pero, hindi ito sapat. Paanong? Hindi maaari. Papaano niyang nabasag ang pananggalang kong iyon? Huli ka! Masyado ka nagulat sa ginawa ni Gon, kaya hindi mo naramdaman na paparating ako. Magaling na kombinasyon, lalo ng batang iyon. Ayos, nailayo na rin ni Razor at Hisoka, si Zigg at Don. Wala na akong alalahanin pa. Malubha ang mga sugat nila. Kailangan namin magmadali para maagapan agad ang mga natamo nilang mga sugat. Hindi namin magagamit sa kanila ang kapangyarihang nagmula sa Dark Continent dahil ginamit ito mismo ni Ging para pagalingin kami. Mas magiging madali sana ito. Ging, susubukan ko ulit siyang atakihin. Pwede mo ba akong alalayan? Sige, basta mag-iingat ka rin dahil mabilis ang isang yan. Baka kasi hindi ko masundan ang bawat paggalaw niya. Humanda ka! Beyond Netero!
Hindi uubra sa akin ang mga ganyang atake. Gon, alam niya ang gagawin mo! Itong sayo. Lumang estilo na yan para sa akin, bata! Muntik ka na doon, Gon. Napakalakas ng suntok niya na yun. Ibang klase. Medyo nakakainis talaga ang kakayahang kayang gawin ni Ging. Napakarami niyang abilidad. Sa atake niyang yon, mukhang wala na siyang balak patagalin pa ang laban natin nito. Sige, subukan naman natin dalawa tayo. Gon, gamitan mo siya ng malalakas mong atake. Magagamit natin yun. Susubukan kong tansyahin ang bilis niya at ang lakas na kaya niyang gawin sa bawat... Pasensya na, pero wala na akong balak patagalin pa. Ang bilis! Hindi ko man lang nakita ang pagdating niya. Hindi maaari. Mas mabilis pa pala siya sa inaasahan ko. Hindi maganda ito. Itong bagay sa inyo! Katapusan nyo na. <laughs> Ngayon, sinisigurado ko na ang aking tagumpay. Ganun pa lang ang ataking ginawa niya. Pero halos hindi na kayanin ng buong katawan ko. Paano namin siya matatalo? Kayang-kaya mo siyang talunin, Gon. Kayang-kaya.
Maraming nagtitiwala sa inyo ng ama mong si Ging na matatalo niyo ang isang yan. Ang lahat ng mga kasama niyo ay umaasa sa inyong dalawa. Hindi lamang ang mga kaibigan mo, kundi ang buong mundo ang nakasalalay dito. Kaya, pilitin mo, Gon. Pilitin niyong manalo. Magagawa mong lumakas pagkasama ako. At sino ka naman? At bakit ka nandito? Sabihin mo kung papaano.